Hey ka-Goosebumps! Sobrang excited kami na sabihin sa inyo na meron na tayong channel membership. Masusuportahan mo na ang channel at magiging official ka-Goosebumps family ka din. Magpunta ka lang sa channel ko at i-click ang join. Kita-kita tayo mga ka-Goosebumps!
Ang mga video ang inyong matutunghayan ay para lamang sa mga taong matatagang loob dahil maaari itong magdulot ng disturbance sa inyong mahimbing na pagtulog. Top five Ghosts Caught on Tape. Tail Play.
Nakakaramdam si Maggie ng mga kakaibang bagay sa bahay niya. Halimbawa na lang ang kusang pagbukas at pagsara ng mga pinto sa kanyang upstairs bedroom. Sometimes the doors get slammed shut. Noong una akala niya dahil lang sa draft, pero nangyayari pa din ito kahit hindi naman nakabukas ang fan or air conditioner niya. May mga episodes din na nagkakaroon siya ng sleep paralysis, ngunit hindi siya sigurado kung ito ba ay may kinalaman sa paranormal. Kasama niya sa bahay ang kanyang itim na pusa na si Onyx. Isang araw, binivideo niya ang pagkikipaglaro niya kay Onyx. You can even hear her laugh in the video because she thought her cat was just being funny and playful. But then she watched the video repeatedly. She noticed something that rattled her to the core. Makikita mo si Onyx na nakahiga lang sa sahig habang nililinis nito ang kanyang katawan nang biglang may invisible force ang humila sa buntot nito. Ang pusa ay hinila ng mahigit isang talampakan ang layo. Dahil sa gulat ng pusa, ito ay napalundag at napahis na lang sa kung anuman ang humila sa kanya. Cats hiss kapag sila ay natatakot para protektahan ang sarili nila. Some suggest that the cat was possessed, but I don't think that's the case. I believe Onyx was manipulated by an unseen force. Huwag na din kayong mag-alala kay Onyx. According sa update ni Maggie, she is fine and she is doing great. Forest of Fear. Pinuntahan ni Aria at ang kanyang kasama na si Muhammad ang isang gubat sa kanilang lugar na pinaniniwalaang puno ng kababalaghan. May mga istorya na ang ilan sa mga taong pumupunta sa gubat na ito ay hindi na muling nakita pa. Pinuntahan nila ang lugar para tingnan kung totoo ang kwento ng isang batang nawawala sa gubat, kung saan siya ay maririnig pa din na sumisigaw at humihingi ng tulong sa gabi. Naglagay sila ng maliit na tent sa lokasyon kung saan huling nakita ang bata. Ito ang mga sumunod na nangyari.
داستانای اینجا خیلی زیاده.
ولی گفتم یکی از مهم‌ترین مسئله‌ای که ما رو کشونده اینجا اینه که یه پسر چهارده پونزده ساله، یعنی یه پسر بچه اینجا مفقود شده و هنوزم که هنوز پیدا نشده. تقریبا الان گفت از سال نود و دو گفتن، آره
گفت تقریبا ده یازده سال حدودا نود و دو آره.
نود و دو بود فکر کنم. و جالبی موضوع اینه که صدای اون پسر بچه، کسایی که اومدن اینجا موندن تا صبح، خیلی‌ها می‌گفتن ما صدای جیغ زدن و داد زدن یا بهتر بگم شکنجه کردن یه پسر بچه، یه صدای بچه می‌شنیدن اینجا. و دلیل دلیل اصلی که ما اومدیم اینجا هم همینه. صدا صدا خش‌خش آتیش.
از این سمت اومد.
چی شد؟
میخزه انگار یه چیز داره،
من می‌گم انگار رو چوب داره، مثل مثل کشیدن رو چوب یه همچین حالتی داره.
اصلا نمی‌شه بگی یه چیز داره. چی بود این؟ یا خدا، یا خدا.
May mga naririnig silang mga paggalaw sa labas ng kanilang tent pero hindi nila masabi kung ano mismo yon. Habang ikinukwento ni Aria ang mga nangyari sa bata, bigla na lang gumalaw ang cover na nasa gilid ng tent. Parang may humampas ng tent mula sa loob pero makikita mo silang dalawa na nakaupo lang. Makikita din ang anggulo mula sa camera na nakatutok sa tent. Makikita ang paggalaw ng cover kahit wala namang ibang tao sa labas.
با فیلتر.
Kapansin-pansin din na walang hangin ng mga oras na yon dahil wala kang makikitang paggalaw sa mga dahon at puno. Lumabas ang dalawa sa tent para tingnan kung sino o ano ang pwedeng gumawa noon. Pero wala silang nakita. Pagbalik nila sa loob ng tent, habang nagmamasid sila sa kanilang paligid, muling gumalaw ng mag-isa ang tent. Madidinig mo pa ang paghampas dito. Ang paggalaw nito ay mukhang nanggaling naman sa kabilang gilid ng tent.
Lalong lumakas ang kaba na nararamdaman ng dalawa. Lumabas muli ang dalawa para imbestigahan ang kanilang paligid.
حالا چی هست بیش معلوم نیست. شوخی هم نداره با اون. شنیدم شنیدم. اه مواظب باش. چی شد؟ چی شد؟ محمد بیا محمد بیا محمد بیا بیا بیا.
Nagpunta ang dalawa sa malapit na ilog para ipagpatuloy ang kanilang pag-iimbestiga. Nakarinig sila ng paggalaw sa likod nila, pero pagtutok ng camera, wala silang nakita. Katakataka din na meron silang nadidinig na tapping sound na nanggagaling sa isa sa mga puno. Nang nilapitan ni Aria ang puno, bigla na lang may humila sa kanyang body bag. Malakas ang pagkakahila sa kanya kaya natangay siya hanggang tubig. Nagmamadali silang bumalik sa tent pagkatapos ng mga nangyari. Kung anuman ang mga espiritong nasa gubat na yon, halatang ayaw nila kay Aria at Mohammed. Nang sila ay makauwi at i-check ang kanilang mga footage, meron pa silang nakuhaan na hindi nila napansin. Habang naglalagay si Aria ng mga kahoy sa kanilang campfire, makikita ang isang anino ang mabilis na gumalaw sa pagitan ng sanga ng punong nasa tabi ng tent nila. Ito ay bahagyang lumipat kay Aria at mabilis ding bumalik sa likod ng puno na parang gustong makita kung ano ang ginagawa ng dalawa. Ito din kaya ang espiritu na may kagagawan sa misteryosong pagkawala ng bata ilang taon na ang nakalipas? Nasa inyo pa din ang pagpapasya. Kayo na ang bahalang humusga. Unwanted Companion. Isang babae ang nagvi-video sa kwarto niya habang siya ay kumakanta. Sabi sa post niya, wala naman siyang balak na i-upload ang video sa kanyang social media, kaya madilim at medyo pixelated ang kanyang kuha. Wala siyang nararamdamang kakaiba nung oras na yon, pero makikita sa mukha niya ang pagkagulat nang makita niya ang isang entity sa likod niya.
Nang i-zoom out niya ang camera, nakita niya ang isang entity na naglalakad palabas sa kwarto niya. Ito ay mukhang figura ng isang babae na may itim at mahabang buhok. Dahan-dahan itong naglalakad palabas ng kwarto. Ayon din sa kanya, hindi siya nakadapa at nakaupo lang siya ng mga oras na yan. Kaya imposibleng paa niya ang nakita niya tulad ng sinasabi ng ilang skeptics na nakakita ng video niya. Dito niya naalala ang sinabi ng kanyang ina ilang araw bago niya makuhaan ang video na ito. Ang sabi ng kanyang ina, lagi niyang napapanaginipan ang babae sa video na may kasamang kakaibang creature. Hindi niya ito nakikita pero nararamdaman ng ina ang presence ng creature na to na nakapaligid sa anak niya. Isang beses nakita ng nanay niya ang entity na to bilang isang anino na nanggaling sa ulo niya at ito ay gumapang pataas sa kisame ng bahay niya. Ayon sa uploader ng video, nagsimula siyang magkaroon ng paranormal experience tatlong buwan na ang makalipas nang makita niya ang Goat Man na pinapanood siya habang siya ay nagpapakain ng mga manok niya. Naniniwala ang uploader ng video na ang Goat Man na nakita niya ay isang devil. Ano kaya ang creature na to na naka-attach sa kanya at bakit siya sinusundan nito? Kayo na ang bahalang humusga. Night Out! Isa sa mga exciting activities na ginagawa natin ay ang makasama ang ating mga kaibigan. Magplano ng trip kung saan pupunta at maghanda ng pagkain para sa lahat. Hindi mawawala ang kulitan, kasama na din ang masasayang kwentuhan, kainan at inuman. Pero paano kayo magsasaya kung meron sa inyong sumama na hindi nyo kilala? At bukod dun, ang sumama sa inyo ay hindi tao kung hindi otherworldly being. Makakapag-enjoy ka pa kaya? Habang ang magkakaibigan ay nagvi-video pagkatapos nilang kumain, may nakita silang kakaibang nilalang ang nanonood sa kanila pagpihit ng camera sa labas ng villa. Isang puting figura ng babae na may itim na buhok ang nanonood sa kanila malapit sa pool. Hindi ito gumagalaw at tahimik lang na nagmamasid sa kanila. Ito ay may malaking katawan at maliit na braso. Ano kaya ito? Is it a ghost or is it just a scary random lady watching them? We will never know the answers, but it's going to be another spooky story on their next get-together.
I see a ghost. May paniniwala tayo na may nakikita ang mga bata na hindi natin nakikita dahil mas aktibo ang kanilang imagination o di kaya ay mas active ang kanilang third eye. Ito yung mga panahon na nagkakaroon sila ng kanilang imaginary friend. Even now, we're still baffled. Are they seeing a real ghost or is it just a figment of their imagination? Ganito ang nangyari sa anak ni Stephanie na si Charlie habang sila ay naka-live sa TikTok. It was just supposed to be a fun night with the kids para salubungin ang bagong taon. Pero habang sila ay nagpapaalam, ganito ang nangyari.
Five minutes. Five minutes. We're gonna be back in five minutes. <laughs> I'm not scared. What are you scared of? All right, before you go, say, Happy New Year. I'm scared. What are you scared of? I'm scared. Of what? I'm scared. I'm scared too. Of my own life. Oh my gosh. There's not a ghost, you psycho. Did you hear that? She said she's afraid of the ghost. Where's the ghost? Ghost. Where is it? Where's the ghost? Show mommy. Point to it. You're fine. Where is it? Point. Is it over there? Is it over there? Is it over there? Where is it? Go. Where's the ghost? Ghost. Where? Is it Grandpa? No. It's not? What's the matter? <laughs> Okay, come here. Do you see what I deal with? What happened?
Makikita mo sa simula ng video na nag-e-enjoy si Charlie sa ginagawa nila. Pero biglang nagbago ang itsura niya at sinabing natatakot siya. Makailang beses din na tumingin siya sa likod niya at itinuro kay Stephanie ang nakikita niya. Nang tanungin kung ano ang nakikita niya, sabi niya, a ghost. Makikita mo talaga sa mukha ng bata ang takot na nararamdaman niya. Naging mas mabigat para kay Charlie nang i-brush off ni Stephanie ang nararamdaman niya nung oras na yon. Kaya napaiyak na lang siya sa takot dahil para sa kanya, totoo ang kanyang nakikita. Ibabahagi ko lang ang nangyari sa akin when I was just around ten or twelve years old. Isa ito sa pinaka nakakatakot na nangyari sa akin nung bata ako at malinaw na malinaw pa din hanggang ngayon ang mga nangyari. Nakatira kami sa isang lumang bahay sa Nueva Ecija. Dahil sa kalumaan ng bahay ay may mga bagay talagang hindi namin maipaliwanag ang nagaganap doon.
Ang bahay na yon ay may mataas na bakod at puno ng mga halaman. Isang beses, habang ako ay nakatalungkong naglalaro sa aming bakuran, nagbubuo ako ng tore gamit ang mga malalaking bato. Bigla na lang akong nakakita ng isang pares ng paa ang nakatayo sa harapan ko. Nagtataka kong inisip kung paano nakapasok sa bakuran namin yon. Kaya tiningala ko ang lalaki para makita ang itsura nito. Pagtingin ko, mapula ang balat nito. Walang suot at may mahabang sungay. Nakatitig lang siya sa akin. Walang ekspresyon ang kanyang mukha at bigla niyang inaabot ang kanyang kanang kamay sa akin. Sa takot ko sa nakita ko, tumakbo ako sa aking ina at ikinuwento ang nangyari. Ngunit nang puntahan namin kung saan nakatayo ang lalaking may sungay, ito ay nawala na. Napaiyak na lang din ako sa nakita ko. Matapos ng encounter na yon, dalawang linggo, gabi-gabi yon, nakakakita ako ng mga taong nakasilip sa amin sa bintana tuwing alas dose ng gabi at nakakarinig ako ng boses ng dalawang tao na parang nag-uusap pero hindi ko maintindihan ang sinasabi nila. Naging balisa at paranoid na ako sa mga nangyayari kaya dinala ako ng aking ina sa albularyo. Sinabi ng albularyo sa amin na nakatuwaan daw ako ng elemento at mabuti na lang daw hindi ko inabot ang kamay ng lalaking may sungay. Dahil kung ginawa ko daw yon, maaaring wala na ako. Nagbigay ng dasal at pulbos ang albularyo sa aking ina at sinabi na gawin niya ang dasal sa lalong madaling panahon at may instructions pa siya na binigay. Saktong alas dose ng gabi kailangang isaboy ng aking ina ang pulbos na pahugis krus kung saan ko na-encounter ang lalaki. Tapos noon ay kailangan niyang i-recite ang dasal ng tatlong beses. Naalala ko lang ang gabi na yon. Nagising uli ako sa mga nagbubulungang boses. Tapos nakita ko ang aking ina na lumabas. Siguro dito na niya ginawa yung sinasabi ng albularyo sa kanya. Matapos ng gabi na yon, parang walang nangyari sa akin. Nawala ang mga taong nakasilip sa bintana at mga bulungan na nadidinig ko tuwing gabi. Nawala din lahat ng mga bagay na nagpapakita sa akin. Hanggang ngayon, hindi ko pa din talaga maipaliwanag ang mga nangyari sa akin pero sobrang thankful ako sa ina ko dahil matapang niyang ginawa ang sinabi ng albularyo kahit siya lang mag-isa. Pangako, first and last to. Hindi na ako magkukwento. Naalala ko lang dahil sa nangyari kay Charlie. So, ano sa tingin niyo? Totoo ang nakita ni Charlie na may multo o imahinasyon lang ng bata? Kayo na ang humusga.
Sana ay kinilabutan ka sa mga video na aming itinampok ngayong gabi. Kung may nais kang ibahagi ay bukas ang aming email na goosebumps top stories at gmail dot com at Facebook page. Check out our TikTok page na din at Goosebumps Top five.
At kung hindi ka pa nakasubscribe at nakalike sa channel at video na ito, gawin mo na. Kung nais mong walang nilalang na bumisita sa'yo mamayang gabi.